Yo, what's up mga idol? Welcome back sa akin channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Uy, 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 mag-iila.
Bilis ah. Ano yun?
Ginagawa mo.
Ba't di niya pinasa? Saktong trip line ah. Nako! Buti na lang. May salba siya ng balde.
Ya.
<laughs> Tibay ah.
Kanang ugnay mukihan nimo ya ba ya bungol ya dalon mo sa korte.
Hmm.
Hearing pa bay tawag ana?
Oo nga no.
Bitaw no.
Pagdinig.
Ya napa jud isa ya.
Suman.
Kanang unsa nga nasod nga kung buhi pa ka lalaki ka nya kung mamatay na ka babae ka.
Na ba de?
Meron ba nun?
Na oy Egypt. Nga ngano kay kung buhi pa ka daddy ka nya kung mamatay na ka mami ka.
Nganong Egypt man? Paghilumbing?
May pamaghilom kami. Finally, nakahanap ka na ng katapat mo. Asar ka na. Lugi ka pa. Ayan. Sige. Kinakain. Nakakagat ang lahat eh. Ala naman, balik niya. Binalik niya. <laughs> Ay. Mm. Akala mo eh. <laughs> Tumutulong talaga eh, no? <laughs> Ba, nakakaya naman sa'yo, idol. Mukhang pagod ka na. Ha? Tigmando. Ah. <laughs> Kung sa Bisaya pa. Murag sure. Daw correct. Mukhang siya pa yung mas pagod eh, no?
Ah, boss,
Gusto mo ba ng ano, boss? Yung mura?
Oh, boss, meron, boss.
Ano mo, boss?
Uy, boss,
Dito, boss.
Ibang mura yung binigay. Ginagawa mo. Ay, idol lang. Baka sini, nasa isip niya.
Ang hirap naman nito buksan.
Ah, yung maikli lang pasensya mo.
Huwag niyo na yung bilhin. Huwag na yan, iba na lang.
Huwag na daw bilhin yun.
Ito na lang, ito na lang.
Mahirap buksan.
Ito na lang ang bilhin niya, ito na lang.
Naubos ang pasensya niya.
Das antigas, pra matar a saudade. Só. Olha lá, cento e vinte e sete lá já na, na prontidão já aqui, ó.
Parang manok.
É pra Neópolis, Japoatã, Santana e Saúde. Vamos embora, gente, vamos embora.
May ganyan pala. Hmm.
Eh, bitawan mo na. Ay, nako. <laughs> Basta kuha niya pang ilapit yung basurahan kaysa itapon yung dala niyang cellophane. Very good. Napakamot na lang. Hmm. Mga loko-loko. Kinukuha. Ah. Di na alam kung sino kumuha. <laughs> Isa rin to si ate.
O, huwag kang kikilos.
Huwag kang kikilos.
Baba mo yung bag mo. Taas mo kamay mo. Dahan-dahang ikot.
Talaga.
Yan, perfect.
Yung nasa likod niya pala. Pinipicturan. Hmm. Hmm. Video call. Si ate naman yun. Loko-loko.
Wala naman migas.
Hmm.
So, may life hack ako sa'yo. O, diba? Bukal!
<laughs> Maparaan ah. Ano yan? Anyari sa'yo ate? Kaya pag ganyan talaga mukha niya na.
Ang molihok ihawon.
Ang gumalaw.
Ang molihok ha, mo'y ihawon una.
Kakatayin. Tumigil ate.
Lihok mo ron.
Sige. Isang pagkakamali. Hmm. Yay.
Oh no!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Buti na lang. <laughs> Mas maraming aso pala sa loob. Lagot ka.
I'm okay. I'm fine.
Ah.
Kinchana. Kinchana. Teng, neng, neng, neng.
Ano rin trip ng may-ari nito? Nilagyan ba naman ng bato?
Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit.
Lagot na. Sira. Sakit sa ulo. Hmm.
Putik ka! Nagulat ako sa'yo.
Sige. Laro pa lang. Horror game ah.
Gulat ako, ba't biglang may kumulbit sa akin? Ayan, kitang-kita tuloy.
Nakapokus eh.
Sara mo na, ma. Thank you, thank you. <laughs> Putik kasi.
Huli. Pero, hindi kulong. Inulsa niya.
Ginagawa mo.
Mga tira-tira. Haluin mo naman yun.
Bola lang yan.
Lakas mag-trip to si Idol ah. <laughs> Pwede pa yan. Sausaw sa kape.
Paano bang mabibiling itong kalamansi nito uh, para gawin sausawan?
Hmm.
Eh, napakatamis ang lasa eh. Akala mo ka kumakain ng kiyat-kiyat. Ito mo nga, oh.
Kiyat-kiyat ah.
Hmm. Ay, napakatamis pa eh.
Kiyat-kiyat bitaw.
Hello?
Ah, asip pala. Wala. Mainit masyado.
Napunta mga togs.
Istorbo, kumakain yung tao. Iba ata nakasubo eh. May na, ano ba yung nakakarling? Sinabayan nila eh. <laughs>
Nak, bakit ka pa ba nag-iinit ng tubig? Eh marami pa naman mainit na tubig sa termo. Oh. Kaya init ko lang nito eh.
Hmm.
Ba't ka pa nag-iinit dyan?
Hindi naman ako nag-iinit. Nagpiprito ako ng tuyo kasi hanap ng kawali.
Ano? Ba't ka dyan nagpiprito sa kawa? Takuri!
Oh no!
Naku!
Nangamoy tuyo.
Ano yan?
Nagprito.
Uy! Ba't mo maglalangsa yung takuri natin ka?
<laughs> Wala na.
Kanino ka ba nagmanang bata ka? Ano ka ba?
Lagot na.
Uy! Ano, ugasan mo tumama yung takuri ah?
Lakas ng trip mo ate. Hanggang doon na po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Nina Ibdani, Idol uh, Ferdinand Basilio Tinasibu. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Choco King na Davao. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol Atong T V Channel. Maraming salamat po from Palawan. Idol uh, Marlon Bactol, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol uh, Chumonay, Idol uh, Ariel Teves. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol uh, Richard Malyari. Maraming salamat din po sa panonood Idol uh, Parsyam, Idol uh, Daddy Ayan. Maraming salamat po sa panonood. Welcome back Idol uh, Tosa, Idol Junsunga. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Hernanis Noring Butin. Shoutout din sa Idol Nixon Kane at kay Idol uh, Jason Gukor. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po uli. Mag-ingat po kayo.